Gerald, ibinunyag niya ang katotohanan. Gerald, ito pala ang ginawa kay Julia. Viral ngayon ang naging revelasyon ng aktor na si Gerald Anderson patungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ngayon ng aktres na si Julia Barretto. Matatandaan nito lamang mga nakalipas na linggo ay mainit na pinag-uusapan ang balitang hiwalay na raw sina Gerald at Julia. Kung ating babalikan, 2019 nagsimula ang kanilang relasyon matapos nilang magtambal sa pelikulang Between Maybes. Ngunit hindi agad nila isinapubliko ang kanilang relasyon matapos akusahan ng nooy girlfriend ni Gerald na si Bea Alonzo na inahas ni Julia si Gerald. Dagdag pa rito, mainit din pinag-usapan ang umano'y panggo-ghost ni Gerald kay Bea. Dahil dito, pinaratangan si Julia na third party sa kanilang hiwalayan. Sa mga sumunod na taon ay patuloy pa rin itinanggi nina Gerald at Julia na may relasyon sila. Hanggang noong 2021, inamin na sa wakas ni Gerald na may relasyon sila ni Julia. Ngunit makalipas ang 5 taon, nagulat ang lahat nang lumabas ang balitang hiwalay na raw sina Gerald at Julia. Matapos mapansin ng netizens na nawala o tila burado na ang ilang post nilang magkasama sa kani-kanilang social media account. Dahil sa espekulasyon tungkol sa relasyon nila ni Julia, nagsalita na sa wakas si Gerald at sa latest interview niya sa Toni Talks ni Toni Gonzaga. Diretsahang tinanong ni Toni si Gerald kung totoo bang naghiwalay sila ni Julia. Ani Toni, "One of the reasons kung bakit pinag-uusapan uli ang relationship ninyo because everyone thinks na nag-break kayo ni Julia." Pero taliwas sa mga kumakalat na balita, mariing iginiit ni Gerald na hindi sila naghiwalay ni Julia. Ayon pa kay Gerald, sila pa rin ni Julia at maayos sila. Sa katunayan pa raw, bago siya magtungo sa studio ng Toni Talks ay inihatid pa niya si Julia sa airport dahil papunta itong Dubai. Aniya, "No, we're okay. Kaya nga kanina hinatid ko siya sa airport papunta silang Dubai, kaya medyo napaaga ko," sagot naman ni Gerald. Nilinaw din ni Gerald na hindi totoo ang balitang nagbura sila ng mga larawan sa social media. Ani Toni, parang nag-erase daw ng photos. Sagot ni Gerald, "Hindi." Samantala, bukod sa revelasyon niyang ito, inamin din ni Gerald na handa na siyang bumuo ng pamilya kasama si Julia, lalo pat hinahanapan na raw siya ng apo ng kanyang mga magulang. Aniya, "Of course, 36 na ako, kailangan ko na ng anak. Kailangan ko na ng anak kasi gusto na ng dad ko. Gustong gusto ng dad ko si Julia na parang anak na niya."